Hello guys, good morning. Andito tayo ngayon sa kabilang bakod namin. Eh, ibibidyo ko lang tong ano, itong halaman guys. Oh. Ang gaganda, akala mo orchids. Ayan ang mga bulaklak niya. Ayan. Tapos andito pa. Ayan oh. Ayan mga bulaklak niya. Ang ganda kasi eh. Ayan, doon pa oh, ang dami. Ayan, ayun pa oh, ang dami. Ayan, puro bulaklak yan guys. So, mayroon pang ano, mayroon pang sumisibol. Ayan. Ang gaganda kasi oh. Ayan. Ayan. Tingnan mo. Nakakaano ba? Nakakamangha. Kasi ang daming mga ano. Ang daming, ayan. Oh. Ayan, oh. Dami. Gustong gusto ko ito. Kaso lang, ewan ko kung paano mag ano. Ayan, oh. Ayan guys. Kung paano mabuhay ba to na ay, putulin lang ba? Ayan, oh. Kasi ganito yung puno niya, oh. Ayan. Di ba guys? So, ang ganda tingnan. Ang daming ano, ang daming bulaklak. Ayan, oh. Ayan. Ay. Ayan, oh. Ganda. May taong sumisilip. Ayan, oh. May taong sumisilip. Ayan, ah. Ganda pa, no? Nakakaano ba? Kamangha, ang ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Ito pa yung ano. <coughs> Sisibol. Ayan, ayan, oh. Magsisibol pa yan. Ayan. Ayan, oh. Paano pa nga ito yung parang paumpisa ng bulaklak? Kasi hindi pa siya ano, hindi pa siya lanta. Ayan, oh. Ayan, oh, di ba? Oh. Oh. Ang ganda. Super. Hindi ko lang alam kung paano magtanim nito.
Ayan. Ayan. Gusto ko magtanim to eh. Ayan. Ayan, oh. <laughs> Napaka ano talaga. Ayan, ayan na. Mayroon akong minarkot. Ewan ko kung ano yan, kung nabuhay yan. Ayan oh. Titingnan ko yan ngayon. Tingnan natin kung ano na ba to. Ay, tuyong-tuyo. Ay, wala, mamaya tatanggalin ko yan. Nandito ako sa punuan. <laughs> Okay guys, please like, share, comments, and subscribe. Thank you for watching, guys. Thank you very much. Bye-bye.